Hello guys, good morning po sa ating lahat. Magandang araw po ng linggo sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayo ngayon para po sa isa na naman panibagong ritual ang ating ituturo sa inyo. Ang ritual pong ito ay gamit lamang ang karayom at yung ihi, yung pinakaihing unang ihi sa umaga. Okay? 4 o'clock hanggang alas 9, yun po yung ating ihi una sa umaga. At kailangan natin ng bagong karayom, yung bagong-bagong karayom, yung hindi pa talaga nagamit, guys. So, kapag sinabi mo walang karayom na bago, kung gusto nyong magkaroon ng katuturan ang inyong ginagawa, mag-effort po. Hindi yung puro na lang tayo, tinuturuan na tayo, parang gusto pa natin na lahat ng kailangan natin ay ibigay pa sa inyo. Kapag ano ang sinabi, yun po ang inyong susundin. Kung gusto nyong magkaroon ng effort or gusto nyo magkaroon ng magiging matagumpay ang inyong ginagawa, mag-effort po tayo. Okay? Kailangan natin ng garapon, pwedeng baso na hindi nyo na ginagamit kasi syempre hindi na natin yung pwedeng gamitin dahil lalagyan natin ito ng ihi. So, kailangan natin ng posporo, kailangan natin ng candle, white candle, kailangan bago din ng kandila, hindi pa nagamit, pwedeng gumamit ng pataas na kandila or anumang uri ng kandila. Pwedeng gumamit ng kahit anong kulay ng ballpen, blue, red, black, or anumang kulay, at puting papel, plain na white na puting papel. Okay, kapag handa na ang ating mga kailangan, handa na rin ang ating mga sarili. Bakit po kailangan ihanda ang sarili? Kasi kailangan nakafocus tayo, walang distraction. Kailangan ang ating isipan ay nakafocus lamang sa ating ginagawa. Kasi kunti lamang na pagkakamali natin dito ay wala talagang mangyayari. Kaya kailangan nakafocus ang ating atensyon. Ang ating atensyon sa ating intensyon na gagawin. <clears throat> Okay. Kapag handa ng lahat, nandun ka na sa isang tahimik na lugar, ay maaari na natin itong simulan. Ang unang-una po lamang gawin natin ay kuhanin mo ang papel, isulat mo ang kanyang pangalan ng 3 beses. Isulat mo ang kanyang pangalan ng 3 beses, kumpletong pangalan, kung alam ang kapanganakan ay isali rin. At sa baba naman, ay sa baba ng kanyang pangalan ay isulat mo, kailanman ay hinding-hindi ka magtataksil sa akin at mas lalo mo akong mamahalin. Okay? Tatlong pangalan, kailan, pagkatapos ng kanyang pangalan, kailanman ikaw ay hindi magtataksil sa akin at lalo mo pa akong mamahalin. Pagkatapos po natin itong maisulat, ang gagawin po natin dito ay itupi natin ito, ang ating papel. Itupi natin ito, ayan. Itupi, papasok. At pagkatapos po natin, kuhanin ang karayom. Ayan ang karayom. At itusok natin ito isa at paganyan. Ila-lock natin siya ng husto. Ila-lock natin siya ng husto dito sa ating karayom. So, ayan na po guys. Pagkatapos nito, sindihan mo ang kandila. Sindihan mo ang kandilang ito. Pagkatapos mong masindihan, ang patak ng kandila ay patakan mo ang bawat palibot nito. Patakan mo ang bawat palibot ng ating papel. Kailangan mapuno yan, masealed iyan ng husto sa patak ng ating kandila. Masealed ng husto yan sa patak ng ating kandila.
Habang pinapatakan po, paulit-ulit mong bigkasin ang kanyang pangalan, paulit-ulit mong bigkasin at ang iyong kahilingan ang ating isinulat, kailanman ako ay hindi mo patataksilan at lalo mo ka akong mas mamahalin. Banggitin ulit ang kanyang pangalan, kailanman ako ay hindi mo pagtataksilan at mas lalo mo akong mamahalin hanggang sa masel po natin ng husto ang papel na ito ng wax or tulo ng kandila. Pagkatapos po natin ay kuhanin natin ang garapon kung saan natin inilagay ang ating ihi at i-shoot mo ito. Pagka-shoot mo dito, pakaisipin mo ang taong ito. Pakaisipin mo ang taong ito. Bigkasin ulit ang kanyang pangalan ng isang beses at ang kahilingan. Pagkatapos mong bigkasin ang kanyang <clears throat> pangalan at ang kanyang kahilingan, ay saka ka umusal. Usalin mo ang dasal. Isang Aba Ginoong Maria, isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang Sumasampalataya Ako hanggang sa ipako sa krus. Okay? Sa ipako sa krus, sa mga ganitong ritual, hanggang sa ipako sa krus po lamang ang ating dasal. Pagkatapos mo itong ilagay. Pagkatapos mo pong magdasal, pagkatapos mo itong magdasal, ay ilagay mo ito sa ilalim ng inyong kama. Kung wala pong kama, ay sa gilid ng inyong mga tulugan, sa bandang ulunan, wag po sa paanan. Pagkatapos po nito, hayaan po ito doon ng 3 araw. Pagkalipas ng 3 araw, maghanap kayo ng pwede ninyong pagbaunan nito. So, yung iba dyan, ma'am, wala pong lupa. So, pwede po sa paso. Maraming option talaga para maibaon natin ito. So, pwede po natin itong ibaon sa lupa. Kung wala pong lupa, ay pwedeng-pwede po ito sa paso. Gawin po ng tama, walang papalitan at walang babaguhin. Gagawin po ng araw ng Martes or kaya naman po ay Biyernes.